Akala natin okay lang tayo hanggang sa katawan na mismo ang magsabing, tama na. Isa na namang sikat na artista ang isinugod sa ospital at hindi dahil sa aksidente kundi dahil sa sobrang sipag. Pero teka, baka ikaw rin guilty nito ah. Kumusta mga ka-showbiz? Ang kwentong pag-uusapan natin ngayon ay hindi lang tungkol sa isang artista, kundi tungkol sa real talk ng kalusugan, burnout at yung sobrang sipag na minsan nakakalimutan ng huminga. Oo, Elijah Alejo, ikaw muna ang bida ng puso namin ngayon. Bumuhos ang panalangin at suporta nang lumabas sa mga larawan ni Elijah Alejo habang nakakonfine sa ospital. Isa siya sa mga kinikilalang young stars ng Kapuso Net, mula sa prima donnas hanggang madrasta, at kahit sa pagganap na kontrabida, she slays.
Work.
Pero kahit gaano siya kagaling umarte, hindi pala siya immune sa pagod at stress. Sa murang edad, Elijah was already juggling tapings, schedules, promos, and yes, sometimes, life itself. Pero hindi lahat ng kinang sa kamera ay puro saya. Dahil sa sobrang pagkabisi, literal na nalipasan ng gutom at tulog si Elijah. Akala raw niya okay lang siya. Hanggang sa, ayun na nga, ospital na ang sumalo sa kanya. Sa post niya, sinabi niyang, "I've been running on empty, skipping meals, sleeping late, pretending I was fine." Sino bang hindi makaka-relate dyan? Minsan kahit weekend na, di pa rin tayo nagpapahinga. Elijah thought she was strong enough. Lagi niyang sinasabi, kaya pa. Hanggang sa mismong katawan niya ang bumigay. Pero sa kabila ng lahat, may aral. At hindi lang ito para kay Elijah. Para rin ito sa iyo, sa akin, sa ating lahat na laging sinasabing, mamaya na lang ako kakain. Sabi pa niya, no amount of work or success is worth my health. Health is wealth. At sa totoo lang, sa panahon ngayon, ito na talaga ang pinaka-real quote of the year. Kasi kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, sino pa? Kung hindi mo papahingahin ang katawan mo, papatigilin ka nito at madalas hindi sa paraan na gusto mo. Kaya kung ikaw ay nanonood ngayon, please lang, kumain ka na, uminom ka ng tubig, matulog ka ng maaga. Don't wait until it's too late. At Elijah, kung maririnig mo man to, salamat sa paalala, salamat sa tapang mong magsalita, at higit sa lahat, magpagaling ka. Ikaw ang patunay na kahit ang pinakamalakas sa atin, kailangan ding huminto paminsan-minsan. This is not just a story of a young star collapsing from overwork. This is a wake-up call for all of us.